Good morning, guys. Dito na naman tayo ulit. Nag-walking walking tayo. Pero nakita ko yung kaibigan ko. Pababa tayo sa ano, dito sa taniman. Bibili tayo ng ano. Bibili tayo ng pechay tsaka mustasa. Okay. Ayan. Lalakad tayo ngayon sa ano, sa gilid. Ayan, pupunta tayo dun kay kuya. Ayun si kuya. Ayun si kuya, susundan natin yan si kuya. Bibili tayo. Ayan. Maputik lang pero worth it naman. Dahil mas mura rito. Actually, nagdala ako ng ano, nagdala ako ng plastic. Hindi basta-basta plastic. Punta tayo ron. Punta tayo ron. Ah, lakad tayo. Ayan o. Bumaba tayo sa Farmville. Ano, tayo rito. Yan ang kainaman ng gumigising sa umaga. Nag-walking. Maraming gulay rito. Ayan. Oh. Ano ba to, kuya? Sitaw?
Sigarilyas, yun sitaw, kabilaw.
Ah, ayan si kuya. Oh. Bibili tayo sa kanya ng ano, ng gulay. Ayun, mga sitaw. Ah. Tara, kuya. Pang ano lang naman. Panahog lang. Yung lugar ni kuya, nature na nature, oh. Parang nasa probinsya, probinsya. Ayan, ito bahay niya. Bibili tayo ng ano sa kanya. Pechay. Ayan, kuya, sige, sige. Ito guys, dala akong plastic, oh. Sundan natin siya. Ayun. Layo yung pupuntahan ni kuya, masalimuot ata ah. Madulas ba dyan, kuya? Hindi naman. Layo ron. Minsan, ayan. Ito maganda rito yun. Napapasok mo yung mga lugar-lugar na <laughs> hindi mo napapasok. Ayan ah. Sus. Ang daming tanim ni kuya. Gaganda oh. Oh. Pala tanim ni kuya. Oh. Ayun oh. Daming tanim oh. Ayan oh. Yung si kuya oh. Kumukuha na ng ano. Oh.
Yan, tatawid tayo. Tatawid tayo dun kay kuya. Bibigay natin yung plastic. Ah, pimitas na si kuya. Ayun. Ay kuya, ayun ba yung sinasabi mong kalsadang papunta sa simbahan ng Parada?
Yung papunta doon. Yung may mga farm na yun.
Ah. Oo, ganda oh. Pag dito ka nakatira, haba buhay mo. Walang usok.
Wala, tahimik.
Yung amoy nun, di ba?
Mm.
Tsaka yung siga ng ano, pagka nagsisiga ka. Yun, magusto-gusto ko yung mga ganun eh.
Oo, yung pag
Tumatanda na ako dahil yun na gusto ko eh. <laughs> Ganda oh, ang daming ano guys, oh, ang daming mangga. Oh, ang dami oh. Parang private property to kuya.
Private nga to.
Ganda ng lugar ni kuya oh. Farmville. Yan ang literal na Farmville. Oh, di mo, may mangga, may pechay, may mustasa. Oh, yan oh. Ganda. Yan guys oh. Ito yung binili nating pechay. Oh. Daig mo, nagpunta ng palengke ah. Oh, tingnan mo ah. Sarap ng umaga rito, no? Kuya, pag ano, nagkakape-kape ka, no?
Oo.
Sarap. Ito mga gusto ko eh. Dami niya, kuya.
Para masulit yung ano mo. <laughs>
Hindi, babalikan pa kita dito pag ano, kailangan ko. Ayos na yan. Oh, guys, oh. Tignan nyo, ha. Bumili ko kay kuya. Ayan, ang dami, oh. Ah.
Ito, patula. May patula din ako dun.
Oh, kuya. Salamat, ha.
Sige, sige rin.
May patola ka?
Ayan, may patula yan. May bunga yan.
Bunga. Ay, babalikan ko bukas yan.
Oo. <laughs>
Bandigan baka mabubulok naman eh.
Oo nga.
Guys, pa-iskerda na tayo. Ayan, nakabili na tayo. Ang dami oh. Halagang 40. Halagang 40 lang to. Pechay saka mustasa. Kaya, sarap naman ulam mo, bebe tatay. Minsan masarap din talaga yung gumigising ka ng maaga, nakakapag-exercise ka pa. At ang mahigit sa lahat, nakakamura ka. <laughs> Ayos oh. Yung ganda oh. Oh. Yung Farmville, dito lang yan sa ano bang lugar to? Parada daw to, sabi ni Kuya eh. Parting Parada. Ayun ang Katmon. Makikita mo, ayun, tulay ng Katmon. Ayun, ayun. Ayun ang tulay ng Katmon, ayun.
Okay guys, tuloy na ulit natin ang ating pag-walking. Morning!